Ilang dekadang tiniis ng pamilya ni Tatay Liganyo ang dilim sa Sitio Likupan sa Kibungan, Benguet. Pero noong nakaraang taon, isa siya sa mga nabiyayaan ng libreng pailaw. Ito'y sa tulong ng Pailaw Project ng Benguet Police Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development Office, nine one one on Call at iba pang ahensya.
Uh, sobrang saya namin ah kasi talagang ngayon namin na uh, nararamdaman na may gobyerno tumutulong sa amin.
Dahil sa tagumpay ng proyekto, balak ulit itong isagawa para mapailawan ang ilang liblib na lugar sa Atok, Benguet. Pero balak ng grupo na idaan ito sa Vegetable for a Cause.
Nakita naman namin na marami silang product, hindi lang yung mga veggies, lemon. Kaya yun yung uh, kwan nila, yung, uh, yung sinabi nila, kung pwede yung uh, kapalit ng mga ilaw, ibenta yung mga product nila para magkaroon sila ng ilaw sa bundok.
Ang mga aning gulay ng mga magsasaka ay ibinibigay sa mga donor sa proyekto. Katunayan, anim na pamilya sa Sitio Luwakan, Barangay Katubo, Atok, Benguet ang nakinabang na sa kanilang pailaw project nito lamang Hulyo.
Tuwa naman yung mga tao at natuwa rin kami. Kasi uh, ito may communication na tayo eh. Nakaka-charge na sila ng cellphone. Tapos yung solar na yan is nagkaroon na rin sila ng communication sa mga T V natin, radio. At least may, may naririnig na sila.
Sa ngayon, hangad nilang malibot pa ang mga liblib na lugar sa Benguet. Target nila ngayong taon na mapailawan ang sampung sityo sa probinsya ng Benguet bago matapos ang taong twenty twenty-three. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.